Nandito ako sa Robinson Star. Ayun, sa likod ko, guys. Sa Robinson. Bisita muna ako, guys, sa simbahan kasi nandito lang naman ako na. Ayun. Pero hindi na ako papasok kasi naka-short lang ako.
You accepted gladly the Father's will as you prayed, "Father, not my will, but let your will be done." Your total abandonment and obedience to the Father gives us example of deep faith and trust in Him. From you we learn to entrust everything into God's hands. We
Bibili na ako, guys, ng tinapay. <laughs> Kaya yung aking dog doon, sigurado nag-iiyak na yun siya, guys. Pabili ng tinapay. Ay, pandesal, mainit pa. Ayan, guys. Bili na ako ng pandesal.